Hello guys, good morning. Ayan, na-miss ko guys yung mga baboy natin sa pagpapakain natin at yung mga daily activity natin dito sa ating babuyan. So nandito ako ngayon guys, uh, para bisitahin itong uh, farm po natin. Sobrang tahimik na. Wala na kayong marinig guys kahit isang imik ng baboy. Dahil last November thirty nga guys ay Uh, nagkal na po tayo. So thirty pong patining po natin yung nailibing po dito. So thank you po sa sa Lasam government, ano, kasi nag-provide po sila ng bako para para maghukay dito sa atin. Kasi sobrang nahirapan na po kami na naghukay. Uh, more than two weeks po kami na naghukay para doon sa mga naunang namatay guys. So ngayon, ayan, tapos na dito. Maliwalas na guys. Uh, pero nakakalungkot, no? Kasi yung sobrang busy natin na araw sa pagpapakain ay hindi na po ganun. So namiss ko lang po yung farm po natin, kaya binisita ko po siya. So papakita ko po sa inyo kung, kung gaano nakatahimik po yung lugar po natin ngayon dahil sa A S F.